Good morning po mga ka-surprise surprise. It is October 16, 6 o'clock in the morning po. Wednesday po ngayon and kagigising ko lang po. And ito po yung algorithm ng katawan ko. And ayun nga po, nasabi ko sa mga previous vlogs ko kung ano ba ang algorithm. And paki-research nyo na lang po para hindi po ako paulit-ulit. Mga ka-surprise, surprise, ayun, may naramdaman ako this morning na reoccurring siya. And gusto ko lang po sa inyong ikwento para in case hindi na rin po mangyari po sa inyo. And ayun nga po, I have this constant pain sa likod ko, sa lower back ko. And naramdaman ko siya guys, wala pa po akong evidence na nakuha ko po siya sa pag-yoga. Pero pakiramdam ko guys, masyado kong na-push yung self ko to the limit nung mga times na nag-yoga ako. Nag-start po ako mag-yoga during my college days. And ayun po guys, ang pag-yoga po, di ba, ini-stretch natin yung sarili natin, ganun. So, pakiramdam ko guys, meron akong na-stretch sa likod ko na ayun po, I think na sa, di ba po pag nag-yoga tayo, hindi lang naman po isang beses yon. Paminsan kung sisipagin po tayo everyday. So ayun, pag everyday pong na pupush yung sarili natin sa limit, ayun po, nagkakaroon po tayo ng, tingin ko, yung parang sinasabi na rin siguro po nilang nerve aging. So ayun, ngayon po natin nararamdaman yan na pag tumanda po tayo. Ay, by the way mga ka-surprise, surprise, nasa bed pa rin po ako. Ayan. And I usually get up out of bed mga around 7 o'clock. Ayun, 7 o'clock. And then, ayun, kagigising ko lang po. And then, naisip ko na para bang, di ba, sinasabi po nila na meron yung, ba't ganun, natulog ako magdamag, tapos paggising ko ng umaga, pagod ako. Ako guys, I realized this morning na hindi pala ako pagod.
Masakit lang talaga yung likod ko, and I think yun nga, it's because of the nerve aging na nung mga kabataan pa natin na ano po yung mga nerves natin, na push po sila sa limit. So siguro guys, ang masasuggest ko na lang is ayun nga na huwag po nating aabusuhin yung katawan natin. Ayun lang po siguro ano, kasi parang feeling ko ano na to, it will be yung sakit ng likod ko, magiging ano na po siya, it will be a regular occurrence na every morning nararamdaman ko siya, ganun. And then, actually hindi lang every morning, the whole day mararamdaman mo siya kung talagang papakiramdaman mo, ganun. So ayun, kahit siguro yung mga pag-gym lang, hindi na pag-yoga kasi ang yoga usually more on stretching yan and balancing. Siguro guys, yung nagpagbubuhat na lang, di ba pag nagbubuhat tayo ng mga mabibigat na bagay, ganon. And then masyadong napupush yung sarili natin sa pagbubuhat ng mga bagay na hindi naman talaga kaya ng katawan natin. Ayun. Aanuhin po tayo niyan at the end, sisingilin po tayo niyan. And ayun, sana sa mga nag-workout, sa mga nag-gym, sa mga nag-yoga, ayun, maging caution na po sa atin na mag-ingat-ingat na po tayo. Huwag na po nating aabusuhin yung katawan natin pagdating sa mga pag-gym na yan, pag-stretch, stretching na po na yan. So, yun lang po. Gusto ko lang din i-share yung morning routine ko na, ayan, recently, nagigising po ako ng mga ganitong oras. And okay lang din naman kasi malamig. Pero pag sa mainit yung panahon, gusto ko nagigising ako mga around 9 in the morning na, ganun. And then ayun, gising na po ako the whole day noon. Pero ngayon po sa mga ganitong panahon na malamig, lumalamig na po, mas maganda po yung gising po tayo ng maaga and then tutulog din po tayo ng maaga. <laughs> Kasi di ba pag mainit, di naman tayo makakatulog po ng maaga kasi nga mainit. Ayun. And sa tanghali din, di naman tayo makatulog ng tanghali kasi mainit. Ayun.
And ayun, ano na rin pala guys, mga ka-surprise, surprise. Iniiwasan ko na rin maglalabas ng tanghali, ganyan. Mas mabuti kung nasa bahay na lang, gano'n. Kung may choice naman kayo na nasa bahay lang, magstay na lang sa bahay dahil yun nga, mahirap yung panahon ngayon, ang dami ng mga masasamang tao. And ayun, nakakalungkot po kasi nga po, hindi man po natin makasama yung mga masamang tao na yan, maapektuhan pa rin po nila tayo pag nasa paligid po sila. So, ayun lang, kaya nililimit ko na po yung paglabas-labas ko kasi alam ko maiirita lang po ako doon sa mga tao sa paligid, ganun. <laughs> And ayun, hindi ako lumalabas kung wala naman talagang kailangan bilhin, ganun. Minsan nga kahit may kailangan bilhin eh, para hindi na lang makahalubilo sa tao eh. Ayun, pinagtsatsagaan na lang kung anong meron sa bahay, gano'n. Kaya na, hindi na naman po ako naguguluhan kung bakit nagkakaganyan kasi di ba nakasulat naman po sa Bible yung mga mangyayari, nakahula na po yan. And kung tayo po talaga po tayo naniniwala sa mga salita ng Diyos, alam na po natin yung mangyayari. Yung para guys, nanonood tayo ng pelikula na alam na natin yung mangyayari at the end. Hindi na tayo nagugulat, hindi na tayo naguguluhan, hindi na tayo na... Actually, hindi na na-excite kasi alam na natin yung mangyayari. Ganun. So ako, guys, sa mga nag-aaral ng Biblia, alam po natin na ang mga masamang panahon ay tanda ito ng mga huling yugto ng panahon na kung kailan aalisin na yung kasamaan, ganyan. And ayun, nangyayari na po yung mga sinasabing gera, mga ugali ng mga tao na pagsama ng ugali ng mga tao. Ayan, nararamdaman na po natin yan. Mga sign po yan. Hindi ko lang po sa inyo masabi yung exact verse kung saan po yun, pero pwede nyo naman pong i-research yung mga sign in the Bible na mga nasa huling araw na po tayo. So, ayan lang po. I will continue with my day and sa mga nakakapanood po nito, kung morning nyo po siyang napanood, let's continue with our day. Ayan, lumayo po tayo sa mga masamang tao kasi maapektuhan po nila tayo, ganun. And yun lang po. Salamat po sa panonood. And puputulin ko na po yung video.